pangalan nila Ate. Ano pangalan nila? Aliza. Aliza. Ampus ka pa ma'am. Okay lang? Okay. Taga saan sila? Malabon. Malabon. So ilang taon na sila? 19. 19 single taken. Single. Single. May tanong lang ako, ma'am. Dalawa lang, dalawa lang 'tong tanong ko. Ano bang gusto mo sa pagmamahal? O sagad, o sagad o sakto lang. Syempre sagad. Bakit? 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 Wow! Sana. Sana. Ayun na sila sakto lang. Ah, okay. Mamay social media sila? Meron po. Para ma-follow kan, ma-follow kan ng mga followers ko. Anong social media? Alaysa Amogues. Alaysa? Amogues. Amogues. Meron silang TikTok. Ano TikTok nila? Laysa, tas MGS. Ayos. Guys, mag-follow si Ma'am. Ang ganda ni Ma'am. Oh. Ayan. Thank you. Thank you. Anong brand nila? Benkia po. Ah, Benkia. Sa Casco uh, Market. Casco Market.